Magandang umaga sa ating lahat. Update tayo sa Greenwoods project natin. Ayan. So meron na tayong asintada. So bali, ipapakita ko sa inyo yung tie beam namin tsaka buhos. So ito yung update ng ating Greenwoods project. Ayan, nakalatag na tayo ng mga tie beam. Meron na rin tayo doon asintada. So bali, andyan si Pade, import. Galing pang Bicol to Tuguegarao. So ngayon mga katuka, diskarte namin dito sa tie beam is nagbuhos muna kami ng mga poste bago kami naglatag ng tie beam. Binuhusan muna namin yan. So bali, ah, nagbaba lang kami sa levelasyon niya ng ah, mga sixty centimeters. Ayan mga katoka. So bali ito naporma na rin, may buhos na rin yan. Tapos ngayon, ayan yung poste natin. So bali, una muna natin binuhusan poste bago tayo nagporma ng tie beam. So ngayon mga katoka, uh, yung bakal natin is uh, dalawang dos, apat na kwatro, apat na sais, tsaka otso otso na yan papunta ron. So bali naglagay lang tayong uh, tatlong bakal sa taas. Ayan mga katoka, tatlo rito, tapos tatlo sa ibabaw. So ngayon dito mga katoka sa kabila, ganun din yan. So bali lahat ng bakal natin is ganyan yung latag.
So bali ang kulang natin dyan is yung extra bar na lang mga katuka. Taas baba yung extra bar natin dyan.
Bali meron na rin tayong runner. So bali siding na lang yan, forma na yan mga katoka. Tapos ngayon dito, maglalagay na tayong abang na dawil. So bali dito mga katoka, nakabuhos na kami dyan. Ayan. So may mga abang na rin tayong dawil. So bali ang ang distansya ng ating dawil is sixty sixty yan mga katoka. Ayan. Lahat yan uh, sixty ang distansya ng dawil natin. So bali yung poste natin, kumpleto na rin sa anilyo. So bali asintada muna ang uunahin namin bago poste para mabilis ang trabaho mga katoka. So ang advantage ng asintada muna is para mabilis ang gawa. Kasi pag nag poste tayo, pag inuna natin yung poste, so mag-aantay pa tayo ng ilang linggo bago bakbakin yung porma. So asintada muna tayo bago poste. Ayan mga katoka.
So bali kulang pa kami dyan ng tie beam papunta ron tsaka dito. So ito yung update ng ating Greenwoods project mga katuka. Ayan. So bali mga isang linggo na tong tie beam mga katuka. So bali dito sa project na to mga katuka is kailangan ng tie beam kasi malambot ang lupa rito. So bali mababa yung lupa, kailangan natin ng maraming tambak. Meron din tayong mixer. So bali ito, kulang pa tayo ng hukay. So nahuli yung hukay natin dito mga katoka dahil gawa ng merong tambak ritong napakasulid na buhos. Ayan, ginajackhammer namin yan. So inantay pa namin magkakuryente bago namin mahukay itong isang hukay na to. So bali kulang pa siya rito ng isang poste tapos tie beam. So nagpakaabang na rin yan mga katoka. Baril isasalpak na lang dyan yung bakal. Tapos ngayon yung gamit natin na asintada rito is gamit natin C H B S D five mga katoka. Ayan mga katoka. So bali tuloy-tuloy na to. So ayun lamang muna mga katoka ang update natin dito sa Greenwoods project. Ayan. So bali tie beam muna kami. Tie beam tsaka asintada na. Ayan. So thank you for watching.